Kuya Brown Junior ng uh, What's up mga kalapatids? Amazing Grace is back for another video. This video is gonna be Tagalog content. Um, unboxing the raffle uh, birds that we won. So ayun, Tagalog tayo ngayon. Um, content natin ngayon ay itong napanalunan nating ibon sa raffle sa galing sa Capistrano Loft. So tara, unbox natin at papakita ko sa inyo ang mga napanalunan nating ibon. Ikukwento ko sa, sa inyo ang mga ganap dito at pangyayari kung paano natin ito napanalunan. So ayun, habang uh, binubuksan ko to, ikukwento ko sa inyo kung ano um, anong storya nitong paano tayo <laughs> na, nanalo dito dahil napakaswerte talaga natin. Um, si Kuya Brown Junior ng uh, Capistrano Loft, eh, nagpaparaffle siya ng ibon. Um, naki-, hindi ko, hindi ko naman nakita yung uh, post niya na yon. Uh, nag-message lang siya sa akin na ano, na tayaan ko daw, ganun ganon. Tapos sabi ko, tinignan ko muna yung post niya, syempre. Tapos pagtingin ko, syempre, alam natin, alam niyo naman yung mga ibon ni Kuya Brown Junior. Sabi ko, pre, bilhin ko na yan. Sabi, tapos tinanong ko, si-, sabi niya, sigurado ka ba? Sabi ko, oo, magkano ba? So yun, nagkasabihan na ng presyo. Sabi ko, nag-isipan ko muna kung bibilhin ko kasi iwas-iwas din muna sa, sa mga gastos, ganun. Um, tapos uh, sabi ko, napaisip ako, sabi ko, wag muna pre. Tapos, yun nga, yung sa mga paraffle raffle, raffle, hindi kasi ako masyado nagsasasali sa mga ganun. Kaya sabi ko, pass muna ako. Um, hindi naman niya ako pinipilit. Uh, tropa naman, tropa-tropa lang. So, syempre, kung magpaparaffle ka, para mabilis mapuno, mag-aalok ka. So, yun nga. Um, inalok niya ako. Tapos, uh, sabi ko, nag-, naglalaro kasi ako sa, ano, nagdodota ako sa computer nun. So, hinayaan ko lang muna. Sabi ko, yeah, pass muna ako, pre. Hindi muna siguro ngayong, ano, um, ngayong raffle na to, next time na siguro. Um, tapos nga, maya-maya, Ang nangyari, um, siguro mga madaling araw na lang yun. Sabi niya sa akin, ano, isang number na lang yung natitira. Um, tinignan ko. Sabi ko, hindi talaga ako swerte dyan eh. So naisip ko, ano, isa na lang para ma-, ma-raffle na ni Brown dito, i-donate ko na lang yung ano, yung itataya ko. So para maiparaffle niya, tulong na natin. Ayun, so sabi ko, sige, last pick, number eighteen. Tinaya ko na. Tapos nung kinabukasan, um, niraffle niya na yata. Kinabukasan yata yun eh. Ng gabi, tumawag siya sa akin na. Um, hindi ko na, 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 hindi ko na naisip yung ano, yung, yung raffle. Tapos sa uh, pagkatapos nun, nung gabi, gabi na yun, tumawag siya sa akin na ma-, nakita ko, naglalaro ko, tumawag siya sa akin. Sabi niya, pre, paano ba yan? Nakutob ko na na nanalo ako sa raffle. So yun nga, nanalo nga talaga ako. So napakaswerte natin. So another ano, blessing. So pagka, pagkatawag niya talaga sa akin nun, nung ano, nung nalaman ko na nanalo ko, pasalamat talaga ako kay Lord kasi another blessing. Hindi ko naman naisip na mananalo tayo dun kasi nga sabi ko parang last pick na yun. Kasi isipin mo, mamimili ka ng number tapos sa raffle. Pero ako, last pick na yun. Talagang last number na yun. Up to twenty-five, number eighteen. Sabi ko, sige, tulong ko na yan. Pero di ko na sinabi sa kanya, nasa isip ko na lang. Kaya ayun, ayun nga yung storya nun. Tapos ito, dalawang ibon to. So medyo <laughs> balot na balot sila. And andito na. So tara, buksan na natin. Napakahirap naman buksan na ito. Talagang sealed na sealed para siguradong ano, walang manenok mga taga post office. Kasi alam nyo naman, minsan pagdating nyo ng bahay o ano, wala naman laman yung box sa tulad ng mga nakaraang video na nakita natin sa social media. So tara, ito. Pasensya na kayo, madumi loft. Ito yung unang ibon na nakuha ko sa box. Ito, pareng Brown G. A U twenty twenty-four A T B one seven three three. Ayan, ito na siya, blue bar. Ito siya, oh. Kahapon niya pinadala ng Monday, Tuesday na dito, kaka-pick up ko lang. Galing sa trabaho. Salamat, Brown G. Salamat, Capistrano Loft.
Ayan siya. Gandang ibon. Kaya ano, blessing na blessing na naman. Dami talaga nating blessing. Salamat. Salamat kay ano, kay Jesus. Ito siya. Ayan, baka makita nyo. Pakawala natin kasi baka na, nauuhaw na tong mga ibon. Kawawa naman. Tapos yung last na ibon. Ito, ito naman si A U twenty twenty-four A T B one seven two seven. Blue bar ulit. Ito, pearl eye. Pearl eye din ba yung isa? Hindi ko napansin. Ito siya. Solid din. Ganda quality. Mga dugong bughaw ni ano, Kuya Brown din yun. Oh, may ano, may ano pa to. Oh. Hmm? May uh, marka pa. Solid pre, salamat. Nakachamba. Swerte talaga, blessing. Hmm? Call natin. Ayan, uh, binigyan ko na sila ng patoka at tubig. Ayan sila. Ito yung mga dati nating ibon. Ayun, oh, yung black splash. Ayan, oh. Ayan, nagalaw sila. Ayun, yung dalawa. Asul yung ano, yung singsing. Nainom sila ng tubig. Salamat ulit, paring Brown G. Shout out, Capistrano Loft. Ayan silang dalawa.
Ayun, uh, napakain na natin yung mga breeders natin at uh, magsisipisa na yung mga itlog. So hayaan lang natin at tatapusin na natin yung video. Magpapaalam na ako sa inyo. Uh, maraming salamat sa mga nanonood. Uh, English man o Tagalog, at may mga taga-suporta pa rin ng Amazing Grace Loft. Uh, hanggang dito na lang. Uh, paki-like na lang, subscribe. Hanggang sa muli, Amazing Grace Loft. Peace out.